Ito, sis. Dito tayo. Para kita. Tayong dalawa na nga lang nag-celebrate ng ano eh. Baka kinalabasan <laughs> sabi ng anak ko, baka kinalabasan kayo lang ni Tita Delia.
Maganda nga.
Sabi gano'n ng mga anak ko.
Kain po! Uy!
Shit!
Pusa. Ano ba yun nangyari sa atin dito?
Tapos mag ano to? Ha? Ano?
Saan yung...
Ano sis?
Saan na ba yun sila? Sis, oh.
Huwag silang hanapin eh. Bakit? <laughs> Kalimutan ko rin magdala ng sariling ano, kutsara.
Mm.
Uy. Wow, ang sarap ng pag
Tikman mo. Lutong Bisaya yan.
to. Masarap to kasi may ano, gusto ko ito sis.
Mm. Huwag mo na buksan kasi yung iba.
Kaya nga eh. Ba yan? Hindi, palitan ko itlog. Kanila yung walang pula. <laughs> Anong luto to sis?
Ano, yung... Di ba may laodang baboy?
Mm.
Ay, ayaw ko ng laodang baboy na eh.
Oo.
Manok na lang.
Mm, masarap nga eh.
Di ba?
Mm.
Kain!
Huwag kang tawag ng tawag, baka mamaya lusupin tayo, wala tayong pagkain dito.
Hindi.
Sino ba niyaya mo?
Hindi ano sa ano. Andun niya.
Ay, kain po. Ito ah. <laughs> Kain, nagutom na kami ng aking kadate.
Sarap po na, ano na, nihilos na laman. Hmm, saan kaya yung silo?
Baka nang doon papacheck up eh. Diba?
Hmm, haba ng ano yan eh.
Ano, senior siya. Kaya pwede siya.
Diba? Ang sarap.
Uh,
Sabi ko, patikman ko to sa kanila. <laughs>
may beans, black beans, ano?
Mm-mm.
At least, busog na tayo, sis. Dapat.
Iwanan na natin <laughs> sila pagdating.
Hindi, kunto-kunto na lang.
<laughs> Iwanan na namin pagdating. <laughs>
Si Maris nga, hindi man nagchat-chat siya.
Kain tayo. Ang sarap.
Ito ng baso. Dito ka na kumuha ng tubig sa akin.
Mm! Mm!
Nagutom talaga ako sis. Wala akong almusal. Nagkape lang ako. Naggatas lang ako.
Eh ako talaga, ang aga ko nagising sis, nag-asikaso pa ako doon sa alaga ko eh.
Oh, ba, hindi pa ako nakatulog.
Bakit?
Excited. Sabi ni Casey, si Mama hindi pa natutulog. Anong oras na? Alauna na.
E paano yan? Mag-ano tayo sa kanin na yan eh.
Hmm?
Dapat pala dinamihan ko pagkuha kanina, no?
Alin?
Yung kanin, tapos tingnan mo, may sawiti na.
Hmm, hayaan mo. Ano sila magagawa?
Baka sabihin nilang ano, ano ba yan?
Hmm? Hayaan mo.
<laughs>
Tapos yung pinagkuhanan mo, kuhanan mo uli.
Ay, hindi naman din dumikit.
Wala. Kuhanan mo uli yung ano.
Tama na sis. Thank you.
Ako, dinamihan ko na. Anong tawag nito luto na to? Kalderetang manok.
Laujang manok. Hindi mo alam yung Bisaya ka, di ba?
Lauya, bakit may ano sauce?
Hmm, siyempre, ay yung katas niya, hindi ko na nilagyan at saka yung suka lang yan.
Masarap nito, ano, luy, lauyang ano, pata. No?
Hmm. Hoy, pusa!
Sarap nga na.
Hindi pa nga kami tapos kumain eh.
Hmm, hmm.
Muna ka na. Hindi mo nakita yung saging? May saging yan, oh! Mm.
Ito nga yung saging, gusto ko nga yung, mm, parang ano, la, lauyang ano talaga, ano sila.
Mm. Ayan. Mm.
Hmm.
Ayan pa, oh. Ang dami sa ilalim. <laughs>
Wala sila.
Mm.
Ano, dagdagan ko pa.
Ayan pa, oh.
Sarap, ang sarap pagkaluto mo, sis. Pati nga, magaling pala ito magluto ang aking sista.
<laughs>
Sarap pa pala magluto, sis.
Lalo na pag carbonara, hinahanap-hanap yan doon sa mga kapitbahay namin eh.
Hmm.
<laughs> Tapos pag alam nilang ako.
Ang, ang masarap magkalbonara, anak ko. Christian.
Mm.
Ako naman sa spaghetti. Missy naman, baked macaroni. Hmm.
Mm.
Sarap yun.
Mm, ano natin, baso natin. Mayroon palang ano dito.
Hmm? Mama, basta,
Hi guys! Kain tayo guys. Bahala sila guys.
eh, ano natin yan.
<laughs>
Eh, ano natin. Ano ko sa YouTube.
Ayun oh.
Ang sarap, ano? Sis?
Mm.
Sarap siya. Gayahin ko nga to. Black beans, saging,
Mm. Tapos itlog. Ilaga mo muna yung itlog.
itlog. Mm. Kailangan naman isama ko itlog.
<laughs> Shout out kay K seventy-nine.
Okay. Dami namin pagkain. Sayang wala ka. O, iuwi mo na naman sana to.
Mayroon pa naman sana akong pamasko sa'yo, partner.
Mm. Thank you sa regalo. Missus Maria Delia Idol. Naregaluhan ako. Ako ang walang regalo.
Hoy!
Next time na lang.
Limbarok tong mga pusa na to. <laughs> Limbarok.
Mga gutom din eh. Hmm, doon kayo. Hmm, kayo.
Wala, nakaraos na kami. Busog na kami.
Hmm.
Busog na.
Hmm, hindi rin naman sila sumasagot. Sa chat.
Ta!
Saan na ba yung aking cellphone?
Ha! Imuta ka pa naman. <laughs>
Saan na ba yung cellphone ko, sis?
Ewan ko sa'yo. Ano nilagay? Ayan o!
Ay! Nabuo. <laughs> Nagvideo man di ay.
<laughs>
<laughs> Nabuang na. Hinahanap ang cellphone. Naka-video. Sabi niya Nola. Sana may forever, ay, sana forever ang ano, team natin, Nanay Linda. Sabi ko, dalawa lang naman kami laging forever eh.
Hmm.
May sino Nanay Linda? Jill. <laughs> Hindi siya kumibo. <laughs> Tingnan mo yung akin, mga team.
Butasan nga natin to.
Hmm. Ang sarap lang eh.
Yun yung inano natin nung ano?
Hmm?
Nung pumunta kami ni ano?
Mm. Sarap yan. Diyan kami nag-o-order talaga. Ay, masarap. Masarap din siya magpalabok.
Mm. Kain. Mm, sarap.
Dami naming ano, dami naming ulam.
Yummy.
Nga. Saan po?
Dalawa lang kami, kadit, nag-date. Hmm, langaw.
Hindi, wala namang ano.
Diba, napadami kain mo, no?
Hmm.
<laughs>
Parang gusto ko pa nga.
Kain ka pa.
Isang kilo lang sinain ko dyan. Eh,
Gano'n karaan, di ba? Ang dami.
ang dami pang kanin, di ba?
Mm. Parang may ano, parang si Sipida yan ah.
Ano?
May dalang bulaklak.
Uh, flower flowers <laughs> na siya. Kanino niya ibigay yung flowers? <laughs> Saan?
<laughs>
Sa atin dalawa?
<laughs>
<laughs> Maghanap nga tayo kung sino magbigay ng flowers. <laughs> Yung apo ko yan, mayroon yan.
Ang asawa ko mamaya, sigurado yun.
Ay, siyempre. Eh, ako wala. Nga nga.
<laughs> Ubusin natin yan.
Mga anak ko lang magbibigay niyan.
Hindi na tayo makalakad pag-uwi.
Nakakain ako, sis. Gusto ko sabaw lang.
<laughs>
<laughs> Tsaka itlog. Tsaka
May saging dyan, marami.
saging.
<chuckles> Pag-uwi natin, hindi, hindi na, hindi na tayo makaakyat dun sa ano dyan.
Ano, halugkayin natin ang saging. <laughs>
<laughs>
Kailangan natin potassium ng saging. Bahala sila. Kung ayaw nilang magsipagdatingan, no, busog na kami ni sis.
<laughs> Sarap!
Masarap ako sa luto ng aking sis. May barbecue pa kami. Oh.
Mm.
Barbecue. May palabok. Dalawa lang kami kakain.
Dapat ni-live mo yan, sis.
Wala nga akong load. Sarap sana nag-live tayo.
Ah, wala ka.
Wala. Wala.
Kaya nga. Bahala sila. Basta ako nasarapan din ako dito.
Kumain kami. Huwag natin tirahan sila.
<laughs>
Ang matira sa kanila.
<laughs>
Hmm. Gutom na tayo kaantay. Ano sa atin ang pagkain.
Para-paraan lang yan.
Hmm.
Para-paraan.
Ang hindi sila dumating, hindi pag-uuwi yan.
Mm-mm.
Huwag dadating yan.
Sana may magbigay ng bulaklak sa amin ngayon dito.
Kaya kuha na kita ng bulaklak yan.
<laughs>
<laughs> Ayun, may ano, bulaklak na ano. Baka makulong pa tayo dyan.
<laughs>
<laughs> Kuha tayo ng bulaklak.
<laughs> Diba? Kahit dalawa lang kami, ang saya-saya namin.
Hmm.
<laughs>
Pero puntahan natin si si Kisis. Pasyalan natin para mamasyal tayo sa M O A.
Kailan? Kailan?
Huwag muna kasi busy ako ngayong ano.
K seventy-nine, humanda ka.
Manda ka, handa mo yung bulsa mo. Kainin mo kami.
<laughs>
Eh, kami na ang pupunta dyan sa'yo.
<laughs> Nagtatago ka ha, para kang ano ha.
Ano, bakit nagtatago? Tinawagan ko yan, sis. Dalawang beses ako.
Nagre-ring.
Nagre-ring ayaw sagutin.
Hindi ako tumatawag kasi baka galit yan sa akin. <laughs> Napipikon niya dun sa mga ano ko.
Hindi. Hindi man, hindi man marunong yun magalit. Okay.
Pero yung minessage ko siya na magpaano ako, nag-reply naman siya.
Hmm. Pero ba, about sa kalag. <laughs> About sa kalag pamisa.
Ha? <laughs>
Reply yan. Kaya ako nga, ganun din. May pamisa ako sa asawa ko. Sige. Ano bang tawag niya sa akin? Kalimutan ko.
Madam.
Umalis tayo. Doon tuloy walang ano, araw. Dito tuloy may araw.
Mm, ayaw niyo kumain yun. Tusukin ko kayo. Mm.
Harap ng luto ni Sis Jill.
Ang dami pagkain namin, guys. Dalawa <laughs> lang kami. Mag-igit-igit kami.
<laughs> Igit-igit kain. Abutin tayo ng gabi dito. May hapunan na.
Guys, dito na kami matulog, guys.
<laughs>
Sa C R. <laughs> Pinapawisan yung kamay ko.
Dito tayo kasi sa initan. Na doon, oh, walang init, sis. Doon kaya tayo lipat, sis.
Lumipat kasi tayo. Mamaya, mainit na naman doon.
Hindi, may payong pala ako.
<laughs>
Payong tayo. Ah,
Tapos na ako.
mm. Maganda talaga sa wildlife, sis. Kasi may, may ano talaga.
Hi, guys! Payungan na natin si Cory Aquino.
<laughs> Umbrella girl. Payungan ng presidente.
<laughs> Si Sarah Geronimo.
<laughs>
Guys.
No, correct.
<laughs> Huwag kayo magtaka, guys, kasi
Lumipat kami doon sa malilim. Dito kami lumipat. Ay, tamang.
lagi lang naman kaming dalawa, guys, eh. Masaya naman kami, eh.
Mmm, sarap.
Hoy, himpakpak.
<laughs>
<laughs> Pusa ka.
Ang daming magsasalisigang dito, oh.
Sana si Eliminada, si Rosalina, magbigay, mag, kasi matagal kayo eh. Dapat lag, dal, dalhan nyo kami ng flower.
<laughs> Tatang kita dyan ng power.
<laughs> Hulihin ka, iwanan. Iwanan kita dito.
<laughs> Sabihin ko, sis Dil ang nag-utos.
<laughs> Guys, mag-hotel kami <laughs> mamaya, guys.
Hmm.
Maraming mga
Dapat sis, mag-ano tayo sis, mag, mag, ano,
uh, maraming puti dito, guys. Hablutin namin mamaya. <laughs>
saan ng puti. <laughs> Puti ang mata. <laughs>
Limbarok ba tong pusa na to?
<laughs>
Wala kasi silang reply, oh. Tingnan mo. Magpa-pop up dyan pag mayroon silang ano, message.
Hoy, nasaan na kayo? Maraming pagkain dito.
Kain na kayo!
<laughs> Ito na lang hingi kay guys. <laughs>
Ah.
Hmm. Hoy! Mamaya, magantay ka.
Kunwari hindi tayo kumain.
Ha?
Kunwari hindi tayo kumain. Sabi na natin to.
Makita <laughs> yan na, na mayroon na. Si ano yan? Sino yan?
Ano?
Ay, nag-message oh.
G C natin yun.
Pumunta na kayo dito. Huwag na kayo mag-message. Parang awa nyo na. <laughs> Wala kaming plato, wala kaming kutsara. May pagkain kami.
Buti nga mabait eh. Limang piso, isang, isang ganito.
Hmm?
Yan.
Okay, guys!
Yelo, may yelo dyan sis. Mag-cook.
Guys! Mag-swimming kami, guys. Mag-swimsuit <laughs> mamaya, guys. Abangan.
Guys! <laughs> Lasing na kami guys.
<laughs>
<laughs>
Siguro sabihin nila mga buang na itong dalawa na to.
Lasing na kami guys.
<laughs> Oy, pusa, ma maawa ka sa amin, ha. Pa, nakakain na, <laughs> pero pinerusahan. <laughs> Naghawak pa ng payo. <laughs>
Wala man tayo eh. Sabitan dapat ba? No? May sabitan naman.
Grabe, anong oras? Alas dose na, sis?
Ha?
Alas dose na?
Hmm.
Wala pa.
Alas onse pala. Mamadali na rin yun sis Iluminada.
fifty kapiraso yung ano yan, eh, baso kasi sabi ko, dalhin ko na to lahat.
Mag-cook tayo, may yelo. Maglag magdala pa sana ako ng styro.
Hmm?
Ay ano, kasi lagyan ng yelo. Aba, wala ma. Ang bigat-bigat eh. Dala-dala ka pa niyan.
Kaya nga,
Sabi niya, bili na lang. Bili na lang kayo doon.
ang sarap na umahangin na siya, no?
Ano, flowers and food. Pag-video ko na katrabaho yung babae.
Video.
Hmm.
<clears throat> Nag-shoot siguro yun. Nag-aantay kami, guys, kung sino magbigay sa amin bulaklak dito.
Sa circle. Sa circle ngayon marami. Ano, coke ka? Coke tayo?
Paano ako mag-cook nito? <laughs> Nakahawak ako. Lagyan mo ng hilo.
Naka-yelo na, ay naka-tubig na tayo. Dito naman to.
Kaya nga.
Ilang minutes na ba ito?
Eh, sino ba yung nag-ano guys? Sis?
eighteen.
Nag-message. Patayin mo na yan. Nakailang minutes na yan. Matagal na yan, oh. Kanina pa yan.
Ano? Eh, nineteen na lang natin.
Oh, yan. Tama na yan.